Vice Ganda, Maine Mendoza, Alden at Piolo magsasama-sama sa bigating event bukas. Marami na nga ang talagang excited, at talagang nag-aabang, dahil bukas na nga magaganap ang isa sa pinakamalaking event ng Bingo Plus, kung saan ay magkakasama rin sa nasabing event ang mga bigating mga aktor at aktres, na kinabibilangan nila Vice, Maine Mendoza, Alden Richards at Mister Piolo Pascual. Inihahanda na rin ni Vice ang magiging performance nito bukas kasama ang kanyang mga backup dancers. Bukod sa magiging guesting ni Vice bukas ay aabangan naman ito sa susunod na araw sa Eureka sa Angeles, Pampanga. Makakasama din ito ang kanyang anak anakan na si Ryan Bang. Samantala, matapos ang bakasyon at pagsuporta sa kanyang anak na si Nate, sa pag-represent nito sa ibang bansa para sa General Assembly sa United Nations, ay nakabalik na din ito sa kanyang Showtime family kanina. Tuwang-tuwa naman ang mga nanood sa Showtime sa paghataw ni Dumbo.